Guys, magluluto po tayo ng adobong pusit. Ayan, maliliit po siya guys, kaya hindi ko na siya hinati pa. Ayan, maliliit lang po siya guys. Parang daliri. Ayan. Nakabili tayo ng pusit, pero maliliit nga lang. Ayan, gisa natin sa bawang, sibuyas, at saka kamatis. Ayan. Tara na po guys, luto na po natin. Ayan guys, mainit na po yung ating kawali. Ayan. Lagay na natin yung ating sibuyas. Sibuyas pa lang guys, mabango na. Ayan. Yung ating bawang. Ang daming bawang guys. Para mas lalong mabango. Ayan. Halo-halo. Ang bango talaga guys pag nagisa ng mabuti. Ayan. Ang bango. Lagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Haluin po natin guys. Saglit lang maluto itong ating pusit guys kasi maliliit po siya. Ayaw ko po siya ng i-overcook kasi titigas po. Maganda yung medyo parang half cook lang siya kasi malambot lang yung laman yan guys. Ayan. Lutuin natin kunti yung ating kamatis. Ayan. Kunti pa guys, para lalong malasa. Ayan. Medyo nadurog na guys yung ating kamatis. Ilagay na po natin yung ating baby squid. Ayan guys, so maliliit kasi siya guys, kaya hindi ko na siya hinati. Ilagay na po natin. Ayan. Haluin po natin guys. Ayan, sarap. Dali lang ito maluto.
Hmm, ang bango guys kasi yung bawang sibuyas natin plus kamatis. Ayan, mabilis tong maluto guys. Ayan. Lagyan na natin ng panimpla. Ayan. Matagal nga lang linisan to guys, kaya hindi ko na pinakita sa inyo. Lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta guys. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Lagyan natin ng chicken powder konti guys. Ayan, haluin. Pakuluin lang natin to guys ng ilang beses. Ayan, naluto na yung kanyang head. Takpan natin konti guys. Hindi ko na yan lalagyan ng toyo guys. Takpan natin. Ayan, pakuluin lang natin konti. Ayan guys, tingnan po natin. Ayan, kumulo na siya. Lagyan natin konting patis. Patis po guys, konti lang. Ayan. Hindi ko kasi tinanggal lahat ng ink niya guys, para medyo may kulay siya. Para hindi ko na siya lalagyan ng toyo. Ayan. Ang cute niya guys, oh. <laughs> Ayan. Ang cute ng kanyang mga head. Oh, liliit na tuloy. Gusto ko guys yung mayroon siyang konti-konting sabaw. Nilalagay ko kasi sa aking kanin. Mm, sarap. Takpan po natin konti guys para medyo matuyo siya konti. Ayan, luto na guys yung ating baby squid. Ayan, lumiit na talaga siya guys. Kaya luto na ito guys. Ayan. Malilinggit. Ayan po yung kanyang body kasi. Kaya hindi ko na po siya hinati. Ayan. Okay na po ito guys. Kasi gusto ko mayroon akong ilalagay sa aking kanin ng konting sabaw. Magsandok na tayo ng kanin guys. Ayan.
Ayan, i-off na natin yung fire. Ayan na guys. Wow. Very delicious. Ayan na po yung ating adobong pusit. Ayan. Yummy. Lagyan natin ng sauce. Yan po ang gusto ko guys. Mayroon tayong ilalagay na sauce. Ayan. Kain na po tayo. Let's eat guys. Thank you for watching. God bless everyone.